Yan mga katuba adventure, oh. Pasa natin yung semento. Dinagdagan namin yung semento mga katuba adventure kasi kulang yung pinapagawa natin ano, kulungan ng baboy. Meron pa itong kulang mga katuba adventure. Kulang pa ito ng graba at saka buhangin. Oh. Yan. Kunin natin yung ano mga katuba adventure, yung buhangin. Kulang kasi yung buhangin at saka semento. Tapos lalagyan pa ng graba para matibay yung pinapagawa natin ng ano, kulungan ng baboy. Yan, update ko lang kayo. Update ko lang kayo mga katuba adventure ha, sa mga ginagawa ko dito sa pagpagawa ng ano, kulungan ng baboy. Yan, dito na tayo ulit. Oh. Mga katuba adventure, ito yung buhangin. Papasanin ko. Oh, isang sako. Kailangan natin ng ano, yung tawag ba doon? Kailangan natin ng isang tao para yung isang sakong buhangin, merong magduduwag sa akin. So ayan mga katuba adventure, oh. Oh. So minamasa na yung ano, buhangin, graba at saka semento. So hinalo na dyan lahat. So, dito na naman tayo ulit sa pinapagawa kong kulungan ng baboy, ano. Ay, yung anak ko mga katuba adventure. Kung naalala nyo pa, yung may sakit. Sinama ko dito para siya yung mag-video sa akin. <laughs> Kasi tutulong ako dito sa uncle ko. Tiyuhin ko yan mga katuba adventure, yung gumagawa dito sa kulungan ng ano, baboy. Ano?
Kasi yung dating ano natin, kulungan ito. Ayan, <laughs> may isang biik dyan. So kung darating na mayroon na naman tayong pera, bibili na naman tayo ulit ng biik.
Butangan na mo ng semento, Kol. Mas ulo ni gamay. Ito mga katuba adventure, oh, malapit nang matapos yung flooring sa semento. Konti na lang. Konting-konti na lang, pero yung gasto, ang laki. <laughs> Malaki yung gastos natin dito. Yung pera sa hangin. <laughs> Talay, ang init kasi. Merong nag-apply sa atin ng labor. Taga-utos, taga-utos. Kaya ga, kumagmong sa ba, pan.
So ito na mga Katuba Adventure, yung continue sa paggawa ng ano, kulungan natin. Kulungan ko pala sa baboy. <laughs> Yan ah. So dinagdagan namin ng buhangin. <coughs> Ito dalawang sako, kulang kasi. Ayan. Ito na. So ilang kulang na lang yung hollow block, siguro mga apat siguro to, lima. Ito. Tapos dyan. Tapos nasa kabila. I-flooring pa, Nicole. Yan sa kilid ba?
Auda.
Oo.
Oh.
So kailangan pa ito ma-flooring, no? Yan, medyo malaki na talaga yung gastos ko dito mga Katuba Adventure sa pinapagawa kong kulungan. Yan. <laughs> Yung tiyuhin ko, uncle ko. So tatapusin to ngayong araw na to. Ito lahat, tatapusin to lahat. Tapos pagkatapos nito mga Katuba Adventure, lalagyan to ng ano, haligi dito para magawa ng ano, bubong. May bubong. So update ko na lang po kayo dito mga Katuba Adventure pag matapos to lahat. So lahat. Ngayon, tatrabahuin pa to ng uncle ko. Yan yung bodyguard niya, oh. Umiinom ng kape. <laughs> Ako hindi pa kumakape. So siguro mga Katuba Adventure, hanggang dito lang muna tayo sa paggawa ng kulungan. Pag matapos na yan lahat, i-update ko kayo mga Katuba Adventure sa pinapagawa kong kulungan. So ito ay yung pera sa hangin. So dito ko pinapunta lahat, ginastos lahat yung pera sa hangin, bigay sa amin. <laughs> Ayun. So, salamat mga Katuba Adventure sa inyong panonood sa aking mga video. Huwag niyo pong i-skip yung ads, malaking bagay na po yun sa akin, sa amin. Paki-like at comment kayo dyan. So salamat po. Bye-bye. Bye-bye, Mac. Oh. Oh. <laughs>